Magandang umaga, mga kababayan. Nakita natin si Kuya dito sa may Marilaque, nadaanan natin. Makikilala niyo po si Kuya. Siya po yung na-rescue ng Daddy Frankie. Why you here, my friend?
India, India.
You're from India.
Punjab state, Punjab.
Punjabi.
Punjabi, Punjabi.
Punjabi.
Kunti lang Tagalog, kunti lang.
Kunti lang Tagalog. No money?
20 pesos, sir.
20 pesos only. No money, no honey.
Ah, no.
Okay, my friend. Why you're here? You go to Marikina. Go to Marikina. Yung mga kababayan, matatandaan niyo po, siya po yung na-rescue ng Daddy Frankie. So nakita natin siya dito sa may, ano, so bibigyan lang natin siya ng konting tulong, ano? Dahil, ano, may rides po tayo. So hindi ko akalain na nandito siya. So, bigyan lang natin siya ng konting pera. Did you eat already? Did you eat?
Okay, okay, sir.
Your stomach full? Okay. Konti India.
Cap, cap,
Konti, ano, konti Tagalog.
cap, sir, cap.
Okay, bigyan natin. No, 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 no. Oh, no, no, no. I give you money. You eat there. Ah, you eat.
Thank you, sir.
Ah?
Thank you.
You eat. You, my friend, where you going now?
Again.
You go Marikina.
Again.
Go back home. So mga kababayan, meron siyang ano, yung mga ano dito, mga lahi nila na natutulungan sila. Hindi ko lang alam bakit naging palagala-gala lang siya ulit. So take care, my friend. Go take care.
Okay, okay, sir. Okay, thank you, thank you.
Yeah. Oh, there's a motorcycle.
Okay, sir.
Okay. Take care. Kaya mga kababayan, siya po ay isang Indian national na natulungan ng Daddy Frankie. Binalik na to sa ano niya, sa mga kapwa niya Indiano. Pero ano pa rin yung ano nila, yung kinagisnan niya, pag-alagala pa rin siya, palakad-lakad. So sana ano, bumalik na siya doon sa ano nila, sa founder nila. Parang founder po yung tinutukoy nila, no? So yun, maraming maraming salamat po mga kababayan, samahan niyo po ako sa ating biyahe. Sa mga Team Daddy Frankie at ang Shipa Philippines. So nandito tayo sa Marilaque. Ikot na tayo mga kaibigan, mga kababayan. Tara, let's go! So, binigyan lang natin siya ng konting pera pang kain niya. So, pagpasensya niya na po mga kababayan. So, nadaanan lang natin siya. So, sana sa ibang araw ulit makita siya ng Daddy Frankie at ng buong team. So, samahan niyo po ako sa aming rides. Nandito tayo sa Marilaque. Ito ang ganda ng Marilaque. Alright! Woohoo!
Hanggang dito na lang po ating vlog, mga kababayan. Hanggang sa muli, paalam!